Hello! Long time no see! It's almost a year, pero intro muna tayo. Ako pala si Mel Ebarvia at nagsisimula ako ng Hype Sneaker Collection starting sa isang libong sneakers.
Yo!
So ito na nga, umabot na ng isang taon. Ang tagal kong inedit tong video na to. So, tingnan muna natin kung anong pinaggagawa ko <laughs> last year bago tayo mag-update. Watch this video. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Taiwan para mag-ukay. Kaya samahan niyo ako. So, andito tayo ngayon sa isang hypermarket. Ayan. Ang daming sapatos. May Puma, may New Balance. Oh, tingnan natin kung may makikita tayo dito. May fila pa. May Nike syempre. Adidas. Oh, meron pang Buffalo. Oh. Meron din mga formal shoes. Oh no! New Balance five hundred. Oh, ito pa New Balance. Oh no! There's asics too. Okay, bago natin ituloy ang video, so kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like this video kung nagustuhan nyo, and also tell your friends about this channel. Sa mga mahilig sa sapatos dyan, trending man, or pa-trending pa lang, please ask them to subscribe here. Also, please follow my shops sa Shopee, sa Carousell, and sa Facebook Marketplace. <laughs> So, dun din ako nagpo-post. So, hanapin nyo na lang ako. Uh, madali lang naman yung hanapin yung name ko. Just check this channel. Okay? So, yun lang. Let's go back to the video. Oh, ganda. nine nine seven eight. two nine eighty. Almost six. Oh, may Nike Air Monarch. So, magkano to? Si two two ninety. Yeah. So, almost four or five thousand. Mga Jordan din, no? Nasa three thousand ninety ang Jordan. three thousand ninety. So, six thousand. Hmm. Retail price. Air Force Ones, Waffles.
Okay. May one seven nine eighty. Oh. Nike Revolution.
Seventy-five years later.
Dito tayo ngayon sa Ximending at dito tayo pupunta sa oh, A B C Mart. Let's go. Punta kami Samba.
Okay.
seven thousand?
Ah, six three five eh.
Ah, okay. three five. Air Force three two seven New Balance.
N T D, so seven thousand.
Hindi mga Vans. Vans, Converse. For kids. Puma. Ito naman, Vans na mga adults. Vans. Vans. Kano yung Vans?
eighty, two three, four six.
Two, four, six? Oh, pwede na. Gusto mo yan? Want that? Yan, may asics din. So, medyo, ah, uh, mura lang konti sa atin, pero almost the same price. Pero ito yung A B C Mart. Ito na yung pinakamura nilang bilihan ng sapatos. one seven ninety, so mga ano na yan, one eight, three, three thousand, mura na yan. Ano yan? Magkano? six thousand? Ano New Balance? Converse seventy. Magkano yung Converse? two four eighty. Two classic sa mga nasa four thousand eight hundred.
Mamaya pa na naman na oh.
one nine eighty. Oh, limited time lang. Oh, mura na. Oh, one seven thirty lang. Okay, may nabili akong sapatos dyan sa A B C Mart. Gusto ko lang sabihin, bago tayo mag-proceed to the next video, medyo discounted na price siya, pero I think it's a good buy. And isa rin siyang New Balance. <laughs> So, part of my collection. Pero since mababa na nga ang ating sneaker fund, mamaya magre-recall tayo kung magkano na lang natira doon sa sneaker fund from the last episode. Uh, ito ay, I bought this pair of shoes with my own money. So, ano ba tong sapatos na to? Are you excited? <laughs> Actually, nagamit ko na to, I think, uh, three times already. I can confirm na masarap talaga siya sa paa. Almost all of the New Balance, uh, shoes are comfortable. Yes, comfortable. Okay, so huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. So ano ba yung binili natin? Wait lang. Ito yung box.
Yan. Size nine point five siya. Men's size. So, uh, usually nagbumibili ako sa men's section ng sapatos kasi medyo malaki ang paa ko. So, size nine point five men's po ako. Ay, wait. Mali. <laughs> So, sorry, nagkamali ako <laughs> ng kuha ng box. So, pero yung isang sapatos na yon bigay ng brother-in-law ko. Pero, since uh, dun tayo sa pinamili natin sa Taiwan, ito na yung totoong box. <laughs> This is the right box. Okay. So, size nine point five, men, ang true size ko. But usually for sneakers, especially sa mga performance uh, shoes, like running, my running shoes, my football shoes, my basketball shoes, nag-a-allowance ako ng point five. So, sometimes, I do that sa mga casual shoes ko, size ten, para mas komportable siya. Pero depende kasi sa sapatos, minsan kasi yung size ten sa akin, medyo maluwag na. Kaya minsan, exact size na lang nine point five kasi sakto lang yun. Pero ngayon, ten. Ewan ko lang kung nakita nyo. So, sa Taiwan dollar, that's two thousand eight hundred eighty Taiwan dollars. Ang conversion nito sa peso nung, pini, nung binili ko is like three thousand five hundred. She's pwede na. I'm not sure kung three thousand five hundred, two thousand five hundred. I don't remember anymore. <laughs> Sobrang tagal na. Anyway, ready na kayo? The New Balance five seven four in mustard. Yeah. O, di ba ang ganda? Solid, oh. Gum sole pa siya. Ang sarap nito sa paa. Promise, ang sarap. Meron pa siyang end cap. Ito yung uso before eh. Basta nauso na siya before. Uh, I think way back in twenty, twenty fourteen ba yun? O twenty sixteen. Yan. So, bumabalik lang syempre kasi mga nasa comfort era na tayo.
Wow!
Comfort era. Wala na tayo sa ano, forma era. Comfort era na kaya medyo mababa na yung mga Jordan shoes ngayon eh. Anyway. New Balance.
So, yun lang. Yun lang ang nakuha ko sa Taiwan. Actually, meron ako nawawalang video. Uh, hindi ko na alam, baka nabura ko na kasi, well, I know it's been a year. It has not been easy to sell shoes, but I have uh, sold a few of them. Kung makikita nyo dyan, flashing on your screen. Okay. And the problem is, hindi ko na na-take note kung magkano nakita ko. Ang alala ko lang sa last video is yung uh, natira na lang sa sneaker fund, which is, let's go back, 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 back.
Ma-minus natin ang pinambili nito sa sneaker fund na naghihingalo na four hundred sixty-nine. So, natira na lang ay three hundred ten pesos.
So, ayun, three hundred ten pesos.
So,
Nung nasa Taiwan ako, may kausap din ako na seller sa carousel. Feeling ko hindi ako makakabili ng pair sa Taiwan. While I was there, may binili rin ako isa pang pair of shoes na New Balance. <laughs> Na I know na kailangan ko siya. Kailangan ko siya sa collection natin ng Hype Sneaker Collection dahil very uh, in demand siya even up to now na after a year, siya pa rin ang hinahanap, hanap ng mga consumers na gusto ng comfortable sneakers. So ano ba yan? Ito na, ready na kayo. Tama na to. Ito, the New Balance three two seven. Yeah. Okay. Signs of usage na. Nagamit ko na to. Actually, siguro mga thrice na din or thrice. Ayan. So, medyo meron na siyang ano, heel drag. Yan. But, you know, comfortable pa rin gamitin. I bought this sa Carousel ng one thousand five hundred pesos. Actually, pina-reserve ko pa to. Tinuloy ko na pagbili kasi may reservation eh. Ang nasa collection na natin na New Balance is five fifties, the nine nine seven, and then tong three two seven, and then tong five seven four. So, apat na na New Balance yan. I think tapos na tayo sa New Balance for the Hype Sneaker Collection. Iba naman ang i-aim natin. October yata yun nung nirelease yung Travis Scott na uh, medium olive. Sumali ako sa draw nun sa Titan. Hindi tayo pinalad dahil not following instructions tayo. <laughs> So, automatically disqualified.
Uh, ngayon, ngayong darating na December, since merong lalabas sa bagong Travis Scott, ay natin na yung luck natin dito. But I will still continue selling shoes. Actually, meron benta na nga akong ibang mga sapatos. Literal doon sa sneaker pa na three hundred ten pesos. Uh, dun sa mapagbebentahan natin ng sapatos. And then, yun na lang siguro idagdag natin dun sa bibilhin natin. Kung pala rin tayo ng Travis Scott, pala rin tayo sa retail ng Travis Scott. Yan ang gagamitin natin pambili nun. Okay? And then, let's start over again. <laughs> Back to one thousand pesos. Kasi hindi ko na na-track eh. Hindi ko na talaga na-track lahat ng pinag na nabenta ko, kung magkano na, et cetera, et cetera. Hindi ko alam <laughs> kung kailan ang labas ng episode seven, pero abangan ninyo. And salamat sa mga nanood at nag-subscribe sa channel ko. So please, abangan nyo ang episode seven. Hopefully, hopefully, makapag-upload ako at makagawa ng video nang hindi maabot ng isang taon. See you again on the next video. Stay safe and happy. Ciao!